Ningkamot ko siya nga. Makakaon ko siya sa kaadlaw katulo.
Tapos ano diri man ka natulog, wala kay tulugan diri sa GenSan.
Hindi lang ko kay.
Pumunta ang aking pamilya sa Plaza General para kami mamasyal. Tuwang-tuwa ang mga bata at nag-e-enjoy sila. At habang kami namamasyal at nagpapahinga sa Plaza General, may napansin ako natutulog doon sa monumento ni General Santos. Tiningnan ko lang siya. Nang makita ko siya, parang sabi, bakit kaya, nagtanong ako sa sarili ko, bakit kaya dito siya natutulog? Pero hindi ko na siya naistorbo kasi tulog siya. Pero talagang hindi ko kayang pigilan ang aking sarili at gusto ko siyang kausapin. At ayun nga, nabigyan ako ng pagkakataon na makausap si Manong. At ito ang mga ilan sa aming pag-uusap. Hello, what's up mga koys? Ayan, habang namamasyal kami dito sa plaza, nakita ko itong si tatay nakatulog kanina. Nagising lang nung may dumaan dito sa tabi. Dito siya natulog. Ayan, yung gamit niya. Oh. Ayan. Tapos nakatulog siya dito. Ano nga anong pangalan mo, tay?
Ha?
Ano sa pangalan mo?
Rico.
Ha?
Rico.
Ha?
Rico.
Taga-asa ka, tay?
Ako?
Oo.
Malandag.
Ha?
Maganda Paano ko niya.
Malandag. Aning palad sa dinhi sa GenSan, Libor.
Yan na. Libor na ko.
Unsa yung natry mo trabaho?
Ha?
Unsa nasulay mo trabaho?
Libor na ko sa mason, mata
Wala kay may puyan diri sa GenSan di ay.
Ha?
Wala day kay mapuyan diri sa GenSan, wala day kay mga puyan.
Mawala rin ito mga pumangko na ko dyan sa sitio Tuningo Suna. Tumuli naman siya kay nang matay man lang bana. Na ako diya, ningkamot ko siya nga. Makakaon ko siya sa kaadlaw katulo.
Tapos ano diri man ka natulog, wala day kay tulugan diri sa GenSan.
Hindi lang ko kay.
Ano ka buntag diri?
Hindi lang buntag lang.
Nasa plaza kasi kami, ayan oh.
Bebet naman.
Napag-alaman ko na ang pangalan ni Manong ay Rico. Siya ay galing sa Malandag at nagbabakasakaling makahanap ng trabaho dito sa GenSan. Siya ay isang labor or minsan nagmamason or karpintero. Kaya ayun, na-inspire din ako sa kwento ni Kuya.
Hindi niya na inisip kung anong lamig at kung anong magiging kaingatan niya. Safe ba siya dito o hindi, kung may peligro mangyari sa kanya dito o wala. Kasi nasa labasan siya, pwede siyang magkasakit dahil sa lamig o pwedeng may mga taong manakit sa kanya o pagtripan siya. Pero ayan, para sa pamilya, gagawin lahat ni Kuya. Kahit anong peligro pang pwedeng magiging mangyari, pero dinadalangin natin, dinadasal natin na walang mangyaring masama kay Manong. Meron tayong kaunting nalikom na pera galing sa ating mga sponsors. Kahit papaano ay mabigyan natin si Kuya ng hindi tulong kundi at mapasaya naman natin si Kuya kahit pa maliit na halaga maibigay natin, at yun lang nakayanan natin galing sa ating mga sponsors kasi hindi lang po si Kuya ang nabigyan natin, so may iba din natin na nabigyan. Ayan nga mga kaibigan, nagpapasalamat kami sa ating mga mabubuting sponsors na may mabubuting kalooban na kung saan handang tumulong kahit papano sa maliit man o malaking bagay ay nakakapagpasaya kayo ng ibang tao. Maraming maraming salamat po sa ating mga mabuting mga sponsors po. Maraming salamat. At ayan, napag-alaman ko na hindi lang pala si Manong ang nandito, meron din siyang kasama na kung saan ay ama ni Manong sa pagtatrabaho. Deserving nga matagaan, sa pila lang, tagaan. Dito giya sa ko sa mga sponsor, mga amigo nako sa ibang bansa. Ha? Sa pangalan?
Si Brian Velasco.
Si Brian Velasco ug si Tatay. Unsa nimo siya?
Pero kay kilala ko yan.
Ako Kuy'z Charlie TV akong channel para makita mo dito sa akong Ha?
Baka dyan ako na. Baka dyan ako na to na. Niya ako ng service. Wala, wala na.
Sige, tagaan. Humiling din siya kahit konti sa atin. At yun lang naman ang kaya natin. Ito lang naman ang kaya natin para may iba pa tayong mabigyan. At ayan na siya. Nagpapasalamat din kami sa kanya. At sinamahan niya at kasama niya si Manong sa pagtatrabaho. Ayan nga, nagpaalam na tayo kay Manong Rico at kay Kuya Brian. Nagpapasalamat ako sa kanilang pagkapaunlak at nagpapasalamat ako sa kanilang oras na binigay sa atin.
At patuloy tayong manalangin, tuloy tayong manalig sa kabaitan at kabutihan ng ating mabuting Panginoon. At anuman ang estado natin sa buhay ay mananatili ang relasyon natin sa ating mabuting Panginoon at mananatili ang kabutihan sa ating kalooban. At ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang tayo. Tayo magpapaalam na muli. Maraming maraming salamat po sa ating mabait at mabuting mga supporters. God bless you all po. At patuloy tayong pagpalain ng ating mabuti at dakilang Panginoon.